Hello mga mamshi and dadshi, another day, another vlog. For today's video, late vlog pa rin to. So ito yata December 22 or 23. So ayan ang itsura ng aming tindahan. Medyo napupuno-puno na, dumadami na yung ating paninda. Yung pwesto na yan, yan yung kay Mama Belen or sa mama po ni Daddy Ariel nyo. So ayan pa rin yung aking tingian. Yan muna siya at puno na kasi sa kabilang pwesto. So abala yung aking mga tao na tanggalan ng plastic yung kiat-kiat para kitang-kita. Ito si Warla o yung aso ng palengke, aso ng aking hipag. Ayan, pinapakain namin. Papasilip ko sa inyo yung aming mga paninda. Kapag magpapasko na, ganito yung aming mga paninda para pangregalo ng mga buyer. So, nasa 600, <laughs> ano, bubulo na naman, 600 to 650. Ayan yung ating seedless grapes, mga pongkan, iba-ibang klase, iba-ibang bansang pinanggalingan, Korean na peras. Ayan, diba? Nasa 650 din ang isang kahon. So, yan yung mga tinitinda ko para pangregalo ng mga buyer. And ito, maraming orange, pang mga retail naman yan. Tapos ito, abala kami magbalot. Yung binabalot ko nung isang araw pa na, o yan, di ba si Mami Yuki nyo? <laughs> Saya-saya lang. Ayan, tinulungan ko na yung aking tindera. Kasi napak niya na, ayusin na natin to sa isang tabi para kapag may mga bibigyan akong customer, madali na lang siyang bunutin. So, lahat na ng flavor, ng mga cream bar, nuts candy, ayan na, halo-halo na. Pagkatapos niyan, pag dumating na yung aming mga resibo galing sa mga pamimili, ayan, chinecheck ni Mami Yuki yan para sure na sure na tama talaga. So, ayan, umulan na nga, na-stress na kami kasi hindi pa namin nakakabit yung trapal. So, ilalagay ko pala guys yung aking Facebook page ng Prutas Prutas. Bubuhayin ko siya uli. Ayan, baka interesado kayo umorder. Mas fresh, medyo mura compare sa grocery. Ayan, basta Lalamove or Grab tayo, habalintawak kami. Ayan, mga madaling araw na to, mga mamshi dadshi. Dumating na yung aking mga order uli. Refill lang ng refill, restock lang ng restock. Ayan. Kahit umuulan, tuloy lang kasi parang 2 to 3 days magpapasko na. Mga pongkan naman po yung binababa nila. Hindi ganun kasi kalaki yung pwesto ni Mami Yuki nyo, kaya hati-hati talaga yung pag-order namin ng paninda. So kung ano yung nawawala, nauubos, yun ang ino-order namin para hindi talaga sumikip yung aming pwesto at wala nang paglalagyan. Kinabukasan, kung matatandaan nyo, yung buong December talaga may pag-ulan-ulan. Ayan, hindi ko na nga talaga natiis, pinakabit ko na tong aming trapal. Kahit medyo umambon, hindi kami mababasa kasi mga puyat na pagod na magkakasakit pa. So, pagsundo sa akin ni Papa, pasensya na guys, nagmamadali talaga ako mag-vlog, busy si Mami Yuki nyo. Pumunta ako ng SNR, bumili ako ng pangsahog ko sa spaghetti. Ayan, wala na rin ako panghugas ng plato. Sakto, nakasale yung mga panghugas ng plato. Less 100 na lang kaya kumuha ako ng 5. Tapos ayan, mga konting dilata. Ayan, spaghetti. Tapos nandito tayo sa cake, naghahanap ako ng sale cake pero wala ako masyadong nakita. Kayo, mga mamshi, dadshi, ano ba natikman yung cake dito na masarap? Kasi lahat yan, hindi ko pa natitikman yung iba sa dami. Pero tuwing okasyon, tatry natin makatikim ng paisa-isa para malaman natin kung lahat ba yan ay masasarap. Kasi ang gaganda nilang tignan, o diba? Ang ganda rin pang picture-picture. Madalas din may mga sales sila at makakamura din ng konti. Ito yung fruit cake, ayan, dahil December, yan naman talaga yung mga tinitinda nila. Pwede nyo ipang regalo, mga cookies na pang ano, oh.
Christmas theme. Ayan, pagkatapos niyan, ayan, kumuha ako ng karneng giniling na beef. So, ayan na yung iba, may siomai, nachos, kasi nagki-crave yung nanay ko. Bumili na rin ako ng manok, tsaka pizza para pang lunch ng aking mga anak. Kasi talagang puyat na puyat ako, guys. 2 hours, 3 hours lang yung tulog ko. Pa may pagkain na sila. Kinagabihan, nagpunta ako sa bahay ng aking nanay. Ayan pala yung aking mommy. Thank you so much daw sa lahat ng mga bumati sa kanyang, ano, medyo bata pa at mas maganda yung <laughs> nanay ko. Ayan. Tuwan-tuwa naman yung aking nanay. Kaya nga pasalamat nga talaga ako. Nandyan siya, umuwi siya. At ayan, may pagkain kami tuwing dinner. Hindi na ako nag, ano, yung pampuro na lang bili ng fast food. Eto, 23 na yata guys, or 24. Ayan, medyo dumarami na yung ating paninda. Naghahakot na rin yung mga buyer. Refill na kami ng mga apple. Maya't maya yung dating namin. Every 5 hours yata. Ayan. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, medyo maliit yung pwesto. And pasalamat nga ako, andyan yung aking mga angels na boys. Siyempre, gutom na, pagod na, kumikita naman yung amo, pakonsuelo. Pag kumain ako, kakain din sila kung ano yung kinakain namin. So, yan lang. Bye! Abangan ulit yung susunod na vlog. Bye po!